Uy, mga Wasabians! Tara, sali kayo! Excited na ba kayo? Dahil ngayong araw, marami tayong matutuklasan na mga nakakatuwang bagay tungkol sa ating mga kababayan. May mga nakakatuwang trivia tayo ngayon tungkol sa mga Pinoy na malamang hindi ninyo pa alam. Mga bagay na magpapangiti at magpapahanga sa inyo. Humanda na kayong mamangha dahil ang mga Pilipino ay ilan sa mga pinakamakulit at kakaibang tao sa buong mundo. Sila ay puno ng sorpresa at kasiyahan. Pag-uusapan natin lahat, mula sa mga sikretong lengguwahe hanggang sa mga nakakatuwang tradisyon ng Pasko. Kaya kapit lang at maghandang matuto. Huwag kayong bibitaw dahil marami pa tayong pag-uusapan. Okay, nakakita na ba kayo ng Pinoy na tumuturo gamit lang ang nguso? Parang superpower, di ba? Sa halip na gumamit ng kamay o daliri, ginagamit nila ang kanilang mga labi para ituro ang isang bagay o direksyon. Imbis na daliri, parang nagpa-pout sila sa direksyon ng tinuturo nila. Nakakatuwa at kakaiba, pero epektibo. Mahirap mapansin, pero kapag nakita mo na, lagi mo nang makikita yan dito sa Pilipinas. Isa itong bahagi ng kanilang kultura na talagang kapansin-pansin at natatangi. Mga Pinoy at karaoke, parang love story na walang katapusan. Seryoso, kahit saan ka pumunta sa Pilipinas, may makikitang kumakanta ng paborito nilang mga kanta. Mula sa bahay hanggang sa mga restaurant, pati sa mga jeep, laging may handang karaoke machine. Isipin mo ito, lumilipat yung kapitbahay mo, imbes na kumuha ng movers, buong barangay ang nagtutulungan para buhatin at ilipat ang buong bahay. Yan ang bayanihan, ang diwa ng pagtutulungan ng mga Pilipino, at sobrang astig nito. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng mahigit 7,000 isla? Tama, mahigit 7,000. Bawat isla ay may kanya-kanyang vibe, kultura, at magagandang beach. Kahit habang buhay kang mag-explore, hindi mo pa rin makikita lahat. Basketball sa Pilipinas. Hindi lang yan basta sport, paraan na yan ng pamumuhay. Makakakita ka ng mga basketball court na puno ng mga bata at matanda, buong araw at gabi. Sobrang intense ng passion nila sa larong ito. Kalimutan ang December, ang mga Pinoy nagsisimula ng magpasko pagdating ng September. Ibig sabihin, may mga Christmas carols, dekorasyon, at masasarap na pagkain ng ilang buwan. Ito ang pinakamasayang panahon ng taon, ng matagal na panahon. Teka lang, mahigit 170 lengguwahe. Oh, ang Pilipinas ay parang halo-halo ng mga lengguwahe at dialekto. Habang Filipino at English ang mga opisyal na lengguwahe, maririnig mo ang iba't ibang wika kahit saan ka magpunta.
Maghanda na ang mga tiyan ninyo sa isang food adventure. Ang pagkaing Pinoy ay masarap na timpla ng iba't ibang kultura. Mula adobo hanggang sinigang hanggang lechon, bawat subo ay parang fiesta sa bibig. Ang mano po ay isang magandang tradisyon ng mga Pilipino na nagpapakita ng respeto sa mga nakatatanda. Kinukuha mo ang kamay ng nakatatanda, dahan-dahang ididiin sa noo mo at sinasabing, "Mano po." Isang simpleng kilos na nagpapakita ng mga pinahalagahan ng mga Pilipino. Kilala ang mga Pinoy sa kanilang hindi matatawarang pagiging hospitable. Tatanggapin ka nila sa kanilang mga tahanan ng buong puso, pakakainin ka hanggang busog na busog at ituturing kang parang kapamilya. Isa ito sa mga dahilan kung bakit napaka-espesyal ng Pilipinas. Ayan na mga Wasabians. 10 nakakamangha na facts tungkol sa mga Pinoy na nagpapatunay na sila ay ilan sa mga pinakamakulit na tao sa mundo. Mula sa kanilang kakaibang paraan ng pagturo gamit ang kanilang mga labi, hanggang sa pagmamahal nila sa karaoke at basketball, walang duda na ang mga Pinoy ay may natatanging paraan ng pagsasaya. Alam ng mga Pinoy kung paano i-enjoy ang buhay. Sila ay laging handa para sa isang masayang pagtitipon, kahit saan man ito. Salamat sa panonood, mga Wasabians. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas maraming fun facts at nakakatuwang content. Kita-kits sa susunod na video. Maraming salamat at ingat lagi.